Ano, Joy? Totohanan na? Totohanan na kayo? Totohanan na daw sila, guys.
Tapos tanungin mo na lang hindi siya. Tanda ka pa pala dito, Joy?
Ah?
Oo.
Like, 18 pa lang ako.
Bibira ko, niwala ako, alam ko edad mo.
18 pa lang po ako.
Ano ba?
Wen, nasa video ka, oh.
Akala ko 19.
Hindi, 20 yan.
Hindi, 19 na yan. Paniwala kayo kay Joy.
Pa-19 na po ako ngayong March.
Uy!
20 ka na.
Di ba nag-birthday pa nga po ako sa ano, sa Kalinga.
Nagtanong pa ako dito eh.
Nag-18 ako.
19 ka nun.
20, ay 19.
19 ka nun.
Ah! 20 niya, kuya.
19 yan.
Pa-20 na po.
Pero one year, one year yata.
Pa-20 na pala to. Kaedad ko lang pala to.
<laughs> Yun din.
Pakuya-kuya ka pa sa akin.
<laughs>
Ako, ako 19.
Pakuya-kuya pa nga. Kabatch ko lang pala eh.
Video na. Hanapin ko.
Joy, kaano ka totoong ano, nag-double date kayo kagabi?
99%.
99%!
Singit, masingit-singit na lang ako, kaya ko ba?
Sino kasama, Joy? Sino kasama?
Hindi ko man yan talaga totally kaya.
Second year student.
Masingit-singit na ako.
Joker.
Eh?
Ma-request mo rin si Jay Brad.
Tapos
Grabe si Joy, ha? Talaga straight to the point, ha? Wala nang ano, ha? Pakeme-keme, ha?
Totohan! Ay, Joy! Joy, Joy! Mahal mo na.
Mahal na pala eh.
Na all! <laughs>